Pero matuto kayong maglaba ng panty nyo, ng tagos nyo.
Yun na yun, Mama Marie. Sa totoo lang, di naman masakit. Parang pwede ulit magkamali kasi hindi naman siya nagpasa.
Paye Galang pinalo ni Mama Marie dahil sa pagiging dugyot. Naging usap-usapan ngayon sa social media ang panibagong upload ng TOROFAMILY na may titulong Responsibility na kung saan naging sentro ng kanilang episode tungkol sa pagiging responsable dapat di umano nila sa bahay. Pinagalitan ni Mama Marie si Paye, Ika at Tyronia na maging responsable lalo pa at sa mga babae ito kaya kailangan maging malinis sila sa bahay lalo pa ngayon na buntis si Toni Fowler. Dagdag pa ni Mama Marie, dapat umano hindi sa lahat ng pagkakataon ay iaasa nila sa kasambahay ang mga gawain lalo pa kung kaya naman nila itong gawin. Ayon pa kay Toni Fowler, pwede naman umano sabihin sa kasambahay kung may mga bagay o lugar sa bahay na madumi para malinis agad. Nais umano ni Toni ngayong nakalipat na sila ng bahay, kailangan lahat ay nagtutulungan. Dito na ay napagdesisyonan ni Mari Fowler na paluin si Ika at Paye Galang para magtanda ang mga ito at malaman nila ang kanilang pagkakamali at malaman nila kung ano ang responsibilidad nila lalo pat mga babae sila. Ayon kay Ika, tama lang umano na pinalo siya para ma-realize niya ang kanyang pagkakamali. Pero natatawa lamang siya dahil ngayong malaki na siya ay nagagawa pa siyang paluin. Ikinawindang ng mga netizens sa naging interview ni Paye Galang na kung saan tila nakukulangan pa siya sa palo ni Mari Fowler na ayon pa sa kanya, pwede pa umano siya gumawa ng pagkakamali dahil hindi naman masakit ang palo at wala naman umanong bakat. Tila wala lang kay Paye Galang ang ginawa sa kanya ni Mari Fowler dahil tanging sagot lamang niya, ayun na yun Mama Marie, sa totoo lang, hindi naman masakit. Pwede na ulit magkamali. Kaya naman sunod-sunod ang mga naging komento ng mga netizens sa naging reaksyon ni Paye Galang sa pagpalo sa kanya ni Mari Fowler. Komento ng isang netizen, gets ko at one hundred percent may point si Marie about sa pagdisiplina kay Ika, Paye at Tyronia. Ang di ko magets, bakit kailangan pati ang mga private na bagay ng mga dalagita o dalaga kailangan isa publiko? Di nyo naiisip na pwede silang mabuli, lalo na sa mga estudyante. Pwede naman kasing kausapin ng walang kamera at walang voice, gets nyo? Kahit bata yan, irespeto nyo pa rin ang privacy nila. Kausapin nyo ng masinsinan ng walang kamera at voice.